Hello guys, share ko lang yung mga klase ng mga hidden cameras para sa awareness ng lahat. Lalong-lalo na yung mga nasa ibang bansa or kahit yung mga nandito sa Pilipinas. So kung nakikita ninyo itong para siyang screw. Nakikita nyo mayroon siyang wire. Yan o. Ang liit lang. Akala nyo siya screw na nakakadikit sa pader. Yun yun. Pero camera pala yun. Tapos ito yung isa, yung ang tawag dito, smoke detector. Kita ninyo? Smoke detector sa nakabit, pero meron siyang camera na nanonood sa inyo. Okay? Tapos, itong isa, yung socket, yung lagayan ng bumbilya. Yung sa gilid niya na may butas, ito nakita ninyo rito sa gilid. Yan. Kala ninyo ano lang siya ng butas lang na maliit, pero pag tinignan nyo, nilapitan ninyo, makikita ninyo yung parang mata ng camera. So, yan. Tapos ano pa, ito. Ito, relo. Yan, relo. Makikita ninyo yung nakasulat na quartz. Nandyan yung butas niya. Okay. Nakaharap sa inyo, yung butas, meron siyang hidden camera na nakalagay. Tapos ito, lighter. Kung may lighter na laging nakalapag dyan sa lamesa o kung saan nakalagay na kala nyo wala lang, na lighter lang na iniwan or ano, pero hidden camera din siya. Okay? Meron pa. Yan, yung router ng internet. Ito nyo, may butas din siya na camera din na nakalagay. Akala lang natin na parang butas lang na singawan o ano, pero hidden camera din siya. Okay, ito pa yung malupit, yung outlet, saksakan ng mga appliances, kung ano-ano pa. Kita nyo sa gilid, mayroong butas na maliit. Okay, hidden camera din yan. Tapos, ito, kaano rin niya. Parehas lang niya, yung ano, outlet. Tapos ito yung digital clock. May butas sa maliit dito sa may bandang gilid, oh. Kikita ninyo. Hidden camera din siya. Tapos mayroon siyang memory card. Ito, ballpen. Yung ballpen laging nandyan, nakatayo diyan sa may lagayan. Akala nyo, ballpen lang talaga siya na ordinary. Pero ano siya, hidden camera din siya. Nire-record na niya mga ginagawa ninyo. Ito, sombrero. Malupit din to, may butas.
Yung laging nakalapag na sombrero na hindi na umaalis. Yan. May hidden camera din yan. Para-paraan lang yan eh. Ito, yung madalas to, botones to eh, botones. Tapos sa gitna, meron pala siyang camera. Na halimbawa, may polo shirt na ano, tapos may botones na pick. Yan. Hidden camera yon. Kung titingnan mo sa loob. Ito ang matindi eh. Madalas to sa kwarto or sa CR. Kala ninyo, sabitan lang siya ng mga damit. Pero itong butas sa taas, eh, hidden camera pala yung nakalagay, ano dyan, nakalagay na sa loob. Okay? Kaya ingat-ingat tayo sa mga ganito. Ito, malapit. Air freshener. Pero meron siyang camera. Hidden camera. Kita niyo yan. Ilalagay lang sa loob yung device niya. Akala niyo air freshener lang nakapatong. Pero yung device niya nasa loob. Tapos may butas na maliit. Ito, yung lagay ng tubig. Nandyan sa may, ano niya, sa may takip yung hidden camera niya. Diba? Ang lupit, kala nyo tubig lang na nakapatong. Pero may hidden camera siya na nakatago. So, ayun. Para sa awareness lang lahat. Pero yung ibang mga hidden cameras, hindi ko na pinakita. Pero ito yung mga mahirap, mahirap ma-detect. Kaya kailangan kung meron kayong yung pang-detect ng mga hidden camera, gawin ninyo. So nakita niyo to. Yan, oh. May ano siya, mayroong butas ilalim, may yung parang mata.